She should see a psychologist or psychiatrist.
Salita, pag umiinom sa kanto, sa barangay, paglasing na, biruan lang yun, di ba? Pero walang ganyan, pero wala pong ganyan.
Talagang ano, nanlilisik. Kung okay lang ba siya eh.
Kung okay lang ba siya eh.
Good morning po, good Congressman Earl po from IBC 13. Sir, on another topic, sa press con po ni Vice President Sara Duterte and over the weekend, ilan po sa mga House leaders natin na nagpahayag ng kanilang pagkabahala sa ilang mga statement na binitawan ng ating Vice Presidente. Any comments or reaction po on this one, sir? Thank you.
Yeah.
Yung sa akin talaga, gusto kong tanungin kung okay lang ba siya eh. <laughs> Nag-aalala po talaga ako eh. Pero the statements were not even, for me, hindi na siya political eh. Parang it's a question of kultura. Nasa kultura ba nating mga Pilipino yung mga ganyan na statements? Ganyan ba tayo pinalaki? Ganyan ba kapaligiran natin? So, talagang ano, nanlilisik. Parang galit na galit sa mundo. So, yun lang, yun lang. Kaya talagang question ko po eh, kung talagang okay ba siya. So, yun. A follow up? O si AJ.
Hello?
Congressman Rog, your comment?
Well, I have to agree with si Congressman Ortega. I think it's a cultural issue, most especially yung relation to dun yung sa description yung bangkay. And I think most of the people have already complained po, no? I think it doesn't really involve any comment on our part as congressmen, and we leave it siguro to the people to decide on how they would see that as qualities of a leader. Yun po.
Sir,
Sir, follow up. Go ahead.
Following up with that lang po, some of the Young Guns leaders requested psychological evaluation for the Vice President, sir. Would this be firm or may re-recommenda daw po ba tayo na?
Suggestion lang naman yun. Hindi naman, una-una, hindi rin naman ako pwedeng magrekomenda at wala rin akong kilala. Kasi so far parang okay pa naman ako. <laughs> So pero the people have seen the interview. So parang may something. Ewan ko. Oo. Parang punong-puno ng galit saka Parang ano nga eh, parang yung mga lumabas sa ating mga pahayagan, para talagang ano, parang hindi ko alam kung may meltdown o may problema na nangyayari right before our eyes during the press con.
Sir?
Yung kasi yung ano eh, yun ang lalabas sa news eh, juicy eh. So, eh dito naman sa Quadcoom, from the start, we've been evidence-based. Kung ano po ang mga lumalabas sa aming legislative inquiry, very clear po yun na yun po ang lumalabas at napapalabas po sa social media. But again, baka it's another diversionary tactic.
Sir, sabi ni Attorney Sal Panelo kanina sa interview, hindi naman daw publicly sinabi ni VP Sara yon. Parang sa group chat lang daw yon. Doon sa sinabi na huhukayin nyo, yung paghukay.
Ay, hindi ba? Hindi, magaling talaga siya sa ganun. Yung ano, kasi siya yung official interpreter dati, nung dating Pangulo. So malamang ginagawa na rin niya dito ngayon.
Sir, you mentioned parang punong-puno ng galit.
Pwede bang? Yes.
Ay, sorry. Sorry, sir.
Punong-puno ng galit talaga.
Yes. Why do you think po? Bakit po sa tingin ninyo ganun yung nangyari kay, and you even mentioned Cong Ortega na parang may meltdown or may problema na nangyari. Why do you think po na nagkaganon?
Well, siguro sa nangyayari sa ating Vice President, nagkakaroon siya ng, I think she's being overwhelmed by anger and hate. Pag ang isang tao ay sobrang-sobrang ang galit, nawawala siya sa sense of decency eh, sa aking paningin. And sometimes, yung how you manage yung hate sa iyong katawan at saka yung nasasaktan ka, it's also a test of your character. Di ba? How you manage these things, it's a test of your character. So in the case of the Vice President, ay lumalabas po yung flaw sa kanyang character. Kasi natatalo ng kanyang galit. Yun po yung aking nakikita as far as this representation is concerned. Maraming salamat po.
Sir, ay, hello po. Apa, parang ang hugot po ni VP Sara, yung ginagawang pagkalkal doon sa kanyang confidential fund, yung paggamit ng pondo ng kanyang office ng Kamara. So ang House of Representatives po ba kayo, magbabago ba kayo or mag-a-adjust ba kayo, maghihinay-hinay ba kayo sa pag-iimbestiga sa kanyang paggamit po ng pondo?
Sa ganang amin, the performance of one's duty should be the primordial consideration. Trabaho po namin yun eh. And therefore, dapat walang let up to show what really happened and so far as the confidential funds of the Office of the Vice President and the Department of Education when she was still the secretary. Kasi pag magbibigay po kami ng leeway, ay hindi po na yata in accordance with our mandate. Ganun po ang paningin namin doon.
Okay. Sir,
Before that, we'd like to acknowledge the presence also of our Senior Deputy Speaker, Dong Gonzales. Good morning. Okay, continue.
Sir, yung dito sa nakita nyo na sabi nyo nga may meltdown, kakaiba, yung galit, ganito, ganyan. May nakikita ba kayo na parang signs ng psychological incapacity dun sa nangyari kay Vice President dun sa press con niya?
I think we would not be in a proper position to determine that. Siguro, it would be recommended that she should see a psychologist or psychiatrist. Kasi sila po ang expert dito eh. Hindi po kami.
Kaya sana po, hindi po natin alam kung ano ang nasa isip ni Vice President Sara at yun man lang sabihin mo na uukayin mo yung tatay at itatapon mo sa West Philippine Sea, ako po isang nasaktan bilang anak. Kung ako po si Senator Imee Marcos, sinabi sa tatay ko yon, palagay ko, hindi na po kami pwedeng magkita at mag-usap sa panahon na yon. Sasabihin ko, ibang klase na to, ibang usapan na to. So sana po walang ganyang usapan. At yung ganyang naririnig kong mga salita, eh salita pag umiinom sa kanto, sa barangay, paglasing na, biruan lang yon, di ba? Pero walang ganyang, pero wala pong ganyan. Medyo, ako po, honestly, after yung press conference niya, meron po, nasa palasyo po ako, birthday po ni E.S. Bersamin. Pero gusto kong sabihin sa presidente, pero hindi ko po nasabi kasi baka ayaw po niyang marinig yun. Pero deep inside in my heart, ako po talaga nasaktan doon sa sinabi niya. Because I'm also, anak po ako eh.
Hindi na po ako makakakita ng tatay, isa lang po ang tatay ko. Tapos sasabihin po sa tatay ko yun, huhukayin niya at itatapon niya. Eh, palagay ko napakasakit po nun. So bilang isang Kristiyano, bilang isang batang pinalaki sa maayos, palagay ko foul po yun. Salamat po.
Alam nyo, kahit pagbalik-baliktad din natin ang mundo, yung ating pong former president, si Ferdinand Marcos Sr., malaki po nagawa niya sa bansang Pilipinas. Kahit sabihin na natin na inakusahan siya na diktador at napatalsik siya ng ating pong mga kababayan. Pero at the end of the day, we have to accept that he made a lot of things for the Filipino people. At yung pong pagsasabi na huhukayin siya at <laughs> itatapon sa West Philippine Sea, medyo parang sa mga nagmamahal, no, lalo na yung mga Marcos loyalists, no, na nakita natin na talagang pinaglalaban yung ating pong dating Pangulo, napakasakit po nun. And we have to be careful with our statements, no? Kasi hahabulin at hahabulin tayo ng panahon at pagkakataon. Like for example, yung ginagawa po na statements ng ating pong dating Pangulo, si Rodrigo Roa Duterte, ngayon hinahabol na po siya ng sitwasyon. We hope that this will not happen to the Vice President. But definitely, somebody might file a case against her at might file a case against her. At nobody can prevent that dahil nga wala namang immunity ang ating pong Vice President. Masakit po yung mga ganitong klaseng salita na hindi naman po dapat na sabihin na nanggaling sa isang opisyal ng ating bansa.
Sir, clarification on the invitation kay former President Duterte. 18 pa po yun, October 18, yung reiteration ng invitation ninyo. Meron na po bang feedback from the PNP kung na-deliver man lang po doon sa bahay itong, at may nag-receive nitong invitation? And second question, kung meron ding reiteration ng invitation kina Senator Bong Go and Senator De La Rosa?
Well, dun sa previous invitation that we sent, I think kung di nga ako nagkakamali, during the second or third quadcoom hearing yon, open-ended yon until we conduct these hearings. Open invitation po yung aming invitation. We only had to reiterate kasi para matagal-tagal na rin yun. This is already the ninth and going to be the 10th hearing of the joint committee hearing. So that's why we had to send and reiterate the invitation.
Pero I understand may sulat din po kayo kay CIDG Chief to ensure na may magre-receive, may feedback na po.
Yes, we did. Oo. So, as we speak, wala pa. Wala pa kaming nakukuhang feedback. But we had to course it through the PNP kasi sila ho yung nakakaalam ng address doon sa area. And we always do that naman every time we send out invitations to personalities outside of Metro Manila.